Hello, hello mga ka-treats! Alam mo yung bigla ka nalang nag-crave ng tinolang manok? Isa ito sa pinakasimple pero comforting na ulam lalo na kapag gusto mo ng sabaw. Nakasanayan na lang namin kumain laging may sabaw, sabi ni Mister. Para daw siyang nabibilaukan kumain kapag walang sabaw. At tayong mga Pinoy, kahit mainit, mahilig sa kape na mainit. Kaya ganun din sa mga sabaw nating ulam, like sinigang, nilaga, sotanghon soup, minsan sopas, mainit man o malamig ang panahon. Itong tinola, simple lang ang luto, hindi komplikado, manok, luya, bawang, sibuyas, papaya, sayote, at syempre yung dahon ng sili. Sobrang dali lang, di mo na kailangan magdagdag ng ibang pampalasa kasi kapag slow cook, mas lumalabas yung lasa ng manok. Mas gusto ko sana papaya pero mas prefer ni Habikoy ang sayote. At sa dahon naman ng sili, optional lang itong pagbablanch ko sa mainit na tubig pero pwede naman diretso na ihalo. At ang bango ng dahon ng sili kapag hinalo mo na sa sabaw.